Hi guys! Andito tayo sa Subic Pearl Resort Hotel dito sa Subic, Olongapo. So ano tayo kasi may company event dito sa may inflatable inflatable island. Kaso nga wala silang ano, uh, accommodation, validator lang sila. Kaya dito tayo nag-decide magstay sama si Missus Yan. Kung nagbabalak kayo mag ano, mag inflatable, tapos naghanap kayo ng malapit na accommodation, pwedeng pwede to.
Ano?
Ayun, Subic, Subic Pearl. Few, parang few meters lang to from inflatable, inflatable island. So ayan, meron silang pool din and cafe. May resto sila. Tapos, ayan, yung beach. Ang ganda, di ba? Ayan, may mga activities din. Jet ski, banana boat, oh, may flyboard. Oh, ang ganda rin dito, guys. May kiddie pool pala, ayun no, two feet lang.
Kaya nga, ito rin no, kiddie pool.
Oh. May kiddie pool. Ayan yung beach nila. Tapos ito yung hotel. Ayan. Sobrang lapit lang nito sa ano, inflatable pool. Tapos yung ano nila, yung rooms. Yung sa amin kasi standard room. Bale two thousand.
Mm.
two thousand lang.
With breakfast.
For two packs. Oh, included na yung breakfast doon. Ayun na kagad yung inflatable pool. Oh.
Tingnan niyo kung gaano kalapit. <laughs>
So kung nag ano kayo, nag-iisip kung saan kayo mag-i-stay, tapos nagpaplano kayo mag ano, inflatable pool. Since day tour nga lang sila. Yan. Pwede to.
No need na mag-travel ng ilang kilometers.
Oh, kasi ano, pagkagaling mo inflatable pool buong maghapon, pagod ka nun. 'Di ba? Kung naghahanap ka ng mapagpapahingaan syempre bago bumalik ng Manila, eto, pwede to. Pahinga ka dito sa Subic Pearl. Ayan, ang ganda ng beach nila.
Ang ganda ng dagat pa, ang kalmado.
Oo nga eh. Oh.
Hindi maaalon, no?
Ayan yung inflatable oh.
Ayun na yun.
Lapit lang. Zoom natin.
Ayun na talaga yun?
Oh, yan na yun. Diyan kami nag-activity kanina eh.
Oh. Sayang pala, no, na pala sinilip kita.
Ayan.
May mga naliligo pa sa dagat oh.
Hanggang seven lang daw pala ang swimming sa dagat.
Tas ma'am, oo nga. Hindi, five thirty lang. Hanggang five thirty lang daw.
Hindi, ano sinasabi niya?
seven?
Oo.
Ah, hanggang seven lang yung swimming sa dagat. Mamaya papakita namin yung ano, yung room. So, ayun guys, ito yung room natin. May T V, smart, smart T V ba to?
Oo.
Aircon, may wifi, phone, may laptop, libre, char.
<laughs> Maganda yung C R.
Ito yung C R. Ayan, may nakasampay pang damit ko. Tapos may hot and cold na rin, tsaka bidet. Ayan, simple lang. Diba?
Talagang pahinga.
Ayan guys.
Tapos may ano din sila, may cafeteria na pwede kayong umorder ng food.
Mm-mm.
Pwedeng ipaserve dito, tulad ng ginawa namin kanina or dun sa baba. Tapos yung price, ah, ranging from ano lang, ah, one hundred plus to two hundred plus lang yung mga meal. Tapos yung serving, ang dami. <laughs> Kasi kanina may in-order akong wings. Ako lang mag-isa, hindi ko talaga <laughs> siya naubos. Kasi ang dami. Ayun, good for two daw. Good for two to three. Tapos naghanap pa sila ng kasama ko. <laughs> Ayun, madami. Sulit naman siya. Ayun. Next time.